The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Malacañang, tiniyak na nakatutok ang pamahalaan sa sitwasyon ng mga residente malapit sa Bulkang Kanlaon kasunod ng naging pagsabog nito. Congressman Benny Abante at isang vlogger na nagmura at nagbanta umanong sasampalin siya, nagkainitan sa pagdinig ng Tri-Comm sa Kamara. Philippine Air Force, natapos na ang investigasyon sa bumagsak na FA-50 sa Bukidnon. Pro-Modernization Transport Group, tutol sa muling pagbiyahe ng mga unconsolidated na jeepney. At 40 barko ng China na monitor ng AFP sa West Philippine Sea nitong Marso.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, April 8, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos ang muling pagsabog ng Mount Kanlaon kaninang umaga, tiniyak ngayon ng Malacañang na nakatutok ito sa kalagayan ng mga residente sa naturang lugar. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi pa man tuluyang nakakabangon ng mga residente malapit sa Mount Kanlaon mula sa unang pag-alboroto nito noong Disyembre, muling nahaharap sa panibagong pagsubok ang mga ito matapos ang nangyaring pagsabog ng bulkan kaninang umaga. Sa ulat ng PHIVOLCS, tumagal ng halos isang oras ang nangyaring explosive eruption ng Mount Kanlaon mag-aalas 6 kaninang umaga. Kaugnay nito, tiniyak ng palasyo na patuloy na nakatutok ang pamahalaan sa kalagayan ng mga residente malapit sa bulkan. Sa press briefing sa Malacañang, binanggit ni Palace Press Officer Claire Castro na walang tigil ang field offices ng Department of Social Welfare and Development sa Western at Central Visayas sa pakikipag-ugnayan sa mga apektadong lokal na pamahalaan. Tuloy-tuloy din anya ang pagbibigay ng provision sa mga apektadong residente, partikular ang pamamahagi ng family food packs at non-food items. Handa rin daw ang Malacañang na sumaklolo sa iba pang pangangailangan ng mga LGUs, lalo na sa funding.
Ayon na rin sa direktiba ng ating Pangulo, ang DSWD po ay hanggang sa ngayon po, ngayong April 8 ay sinabi po na ang field offices po sa Western and Central Visayas ay closely coordinating po sa mga affected local government units. At patuloy pa rin po ang pagbibigay ng mga provisions of family food packs and non-food items sa ating mga kababayan na naaapektuhan. At as sa ngayon po, level 3 pa rin po ayon po sa PHIVOLCS ang level, ang alert po. So, nandun pa rin po ang panawagan ng mga LGUs na huwag po pasukin yung 6 kilometer radius sa dangerous zone.
Nabatid na umapila ang LGU ng La Castellana na madagdagan ang kanilang pantustos sa pagkain at iba pang pangangailangan ng mga apektado nilang residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos ngang pumutok ng Bulkang Kanlaon kaninang umaga, Senador, patuloy na nanalangin para sa kaligtasan ng lahat ng mga apektado nito. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa kanyang social media post na dalangin niya ang kaligtasan ng lahat ng mga Pilipinong apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon ngayong umaga. Sa impormasyon mula sa PHIVOLCS, sinasabi na tumagal ng halos isang oras ang pagputok nito na nagsimula naman kanina mga alas 5 ng umaga. Napaulat din ang pagkahulog ng mga maninipis na ashfall sa ilang lugar ng La Carlota City, Bago City at La Castellana sa Negros Occidental. Kaugnay nito, sa gitna nga ng panganib ng pagputok ng anumang bulkan, ay pinaalalahanan ni Estrada ang publiko na panatilihing sundin ang mga evacuation orders. Ito ay mula sa otoridad at isagawa ang kanilang mga emergency plan.
Dagdag pa niya, mainam din kung panatilihin ng mga ito ang pakikinig sa mga balita para sa anumang emergency information at maging instruction. Samantala, hanggat maaari ay hinikayat din niya mga ito na takpan ang kanilang balat ng damit at magsuot ng naaangkop na facial mask upang maprotektahan ang baga laban sa maliliit na dust particles. Sa panahon nga ng emergency, hinimok din niya mga ito na tumawag sa emergency hotline ng National Emergency, PHIVOLCS, NDRRMC o di kaya Philippine Red Cross. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinag-iingat naman ni Senador Christopher Bong Go ang mga residente ng Negros Island. Ito ay matapos nga muling makaranas ng explosive eruption ang Bulkang Kanlaon. Ayon kay Go, importanteng maging alerto at handa para maiwasan ang sakuna. Anya, makinig sa abiso ng mga otoridad at lokal na pamahalaan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, natapos na ng Philippine Air Force ang investigasyon kaugnay sa pagbagsak ng isang FA-50 fighter jet nito sa Mount Kalatungan sa Bukidnon. Ayon sa PAF, walang nakitang technical o mechanical problem na naging sanhi ng trahedya. Narito ang report ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natukoy na ng Philippine Air Force ang sanhi ng pagbagsak ng FA-50 fighter jet sa Bukidnon nitong March 4, kung saan nasawi ang dalawang piloto ng naturang eroplano. Base sa isinagawang masusing investigasyon ng PAF, lumabas na walang technical o mechanical failure na naranasan ng jet. Sa halip, itinuro ang mga environmental factors gaya ng night flying at ang mapanganib na terrain ng bulubunduking lugar bilang pangunahing dahilan ng insidente. Dagdag pa rito, binigyang diin ng PAF ang operational risk na kaakibat ng multi-aircraft combat mission, mga komplikasyong mahirap iwasan sa mga ganitong operasyon.
Let us be very clear. Based on the data that was extracted and assessed, there was no technical or mechanical problem that caused the mishap. As I've mentioned, the confluence of factors are attributable to the inherent risks of environmental factors such as night flying and flying over mountainous terrain. At the same time, there are the operational risks, the complexity of operating with multiple aircraft in a combat situation.
These are the factors that interplayed causing the mishap.
Umapela naman ang PAF sa publiko na iwasan ang sisihan, bagkus ay unawain ang mga panganib na hinaharap ng mga piloto sa bawat misyon. Tiniyak din ng Air Force na lalo pa nitong paiigtingin ang kanilang safety protocols upang maiwasan ang kahalintulad na trahedya sa hinaharap.
Right now, we urge everyone to have more understanding and consideration. We appeal against finger pointing at this point. What is important is the Philippine Air Force recognizes that we need to improve on our safety protocols. At the same time, look at different aspects from mission planning, preparation, at the same time, the way we execute using our tactics, techniques, and procedures. That is our commitment to enhance our safety protocols so that we can ensure that our future operations are safe not only for our pilots, but for the preservation of our equipment.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Oras natin mga kabrigada, alas 6:11 ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tutol ang ilang grupo na pabor sa Public Transport Modernization Program sa naging desisyon naman ng DOTR na payagan muli na makabiyahe ang mga unconsolidated jeepney. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi katanggap-tanggap na muling payagang makabiyahe ang mga unconsolidated jeepneys. Yan ang hinaing ngayon ng isang transport group na pabor sa Public Transport Modernization Program. Hindi lang daw dapat yung 14% ng mga hindi nakapag-consolidate ang dapat pakinggan ng Department of Transportation. Dapat din daw nilang tingnan ang mayorya ng mga driver at operator na sumunod sa programa.
Nag-consolidate kami since 2019, 2018. Tapos ngayon, yung unconsolidated, papayagan nila na maging. So ano yung nangyari dun sa ating, dun sa mga sumunod? Di ba? So dapat magkaroon ng konkretong plano at hindi puro band-aid solution.
Dapat din ay may isang representative mula sa kanilang grupo sa binuong Technical Working Group ng DOTR para marinig din ang kanilang boses habang pinag-aaralan muli ang programa.
Pagtulungan muna sana ng ating DOTR at ng mga consolidated entity yung paggawa ng ating batas. At sana nandoon kami habang ginagawa yon para meron kaming masuggest sa kanila kung ano ang dapat at yung tututulan namin bago sila gumawa ng hakbang.
Nangangamba rin sila dahil hanggang sa ngayon ay hindi nila alam kung saan ba talaga ang posisyon ng gobyerno pagdating sa programa. Simula pa noong 2017 nang ilunsad ang PTMP, pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin daw nangyayari. Sa panig naman ng LTFRB, sinabi nito na tuloy pa rin ang modernization. Pero kung ano man ang maging direktiba ng DOTR ay susunod sila.
Sa amin, sa LTFRB, we just implement. Ha? We just implement the policy, kung ano yung polisiya ang ibababa ng DOTR.
Sinabi pa ng LTFRB na hindi porket modernization, aalisin na sa lansangan ang mga iconic na jeepney, kundi papalitan lamang yung mga unit na substandard. Bagay naman na sinang-ayunan ng isang consumer group dahil kung sila ang tatanungin, malaki raw ang kaibahan ng pagsakay sa modern jeepney kaysa sa luma at substandard na jeepney.
Kita na po natin as a commuter kung anong kaibahan ng sumakay ka sa modern jeep kaysa sa luma.
Samantala, winelcome naman ng grupong Piston ang pahayag ni Transportation Secretary Vince Dizon na papayagan na muli silang makabiyahe. Ayon kay Piston National President Mody Floranda, itinuturing nila itong maliit na tagumpay sa mga tsuper at operator pero mas malaking tagumpay para sa mga commuter. Bunga rin daw ito ng kanilang patuloy na kilos protesta at pakikipag-usap sa mga ahensya ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nasa 40 barko ng China ang namonitor ng Armed Forces of the Philippines nitong Marso. Ayon po kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, kabilang dito ang 8 PLA Navy, 14 na China Coast Guard vessels dyan po sa Bajo de Masinloc, 6 naman na CCG vessels sa Ayungin at 7 PLA Navy at 5 CCG vessels sa bahagi po ng Sabina Shoal. Bukod dito, may mahigit 15,000 mga barko ang namonitor ng AFP sa karagatan ng bansa kung saan halos 13,000 dito ay mga foreign vessels.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inanunsyo ng Malacañang na inaprubahan na ng Department of Budget and Management o DBM ang pagdaragdag ng 1,224 na bagong posisyon sa Philippine General Hospital o PGH. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang hakbang na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na tiyaking makakapagbigay ang PGH ng mahusay at maaasahang serbisyong medikal sa publiko. Ang implementasyon ng bagong posisyon ay isasagawa mula 2025 hanggang 2027.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, seloso ba si partner sa kabila po ng negatibong epekto ng selos? Ayon sa Relationship Psychology Journal, ito ay isang tanda rin ng pagmamahal at attachment. Ang isang lalaki na tunay na nagmamahal ay may tendency daw na maging protective at magpakita ng concern kapag naramdaman niyang may banta sa relasyon. Gayunpaman, mahalagang magkaroon po ng tamang balanse upang hindi ito mauwi sa toxic behavior. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, si Nanay Luisa, 61 years old, ay isang simbolo ng katatagan at pag-asa sa kabila ng kanyang mahaba at masakit na laban sa breast cancer. Bilang isang avid listener ng Brigada News FM Bacolod, nagkaroon siya ng pag-asa na makakuha ng tulong mula sa One Tahanan matapos marinig ang mga kwento ng suporta para sa mga nangangailangan. Sa kabila po ng buwanang chemotherapy at mga komplikasyon dulot ng kanyang sakit, patuloy siyang lumalaban. Sinamahan siya ng One Tahanan team sa kanyang monthly check-up. Personal nating nasilayan ang kanyang tapang kahit na siya'y paika-ika at nahihirapang makalakad. Ang kanyang determinasyon at pananampalataya sa tulong ng iba ay nagbibigay inspirasyon sa lahat na nakapaligid po sa kanya. Sa hangarin ng One Tahanan at Brigada News FM na matulungan siya, muling nabuhay ang pag-asa ni Nanay Luisa at ang kanyang kwento ay nagsisilbing ilaw sa madilim na daan ng pakikibaka. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of